Ito ang karanasan ko sa biyenan kong hilaw at sa mga kamag-anak niyang kamag-anak ni Satanas na sobrang sasama ng ugali. Itago na lang daw natin siya sa pangalang Eya at meron siyang boy best friend noon na tawagin na lang daw natin Kay. At si Kay naman ay merong kapatid na lalaki na crush na crush naman ni Eya at tawagin na lang daw natin siyang Gray. Si Kay talaga ang gusto niya nung una pero ang sabi sa kanya ni Kay ay dapat na mag-best friend lang talaga sila. Sobrang bait daw talaga ni Kay at sobrang naging close din silang dalawa kaya pati ang teacher nila ay napagkakamalan silang magjowa. Madalas din kasi silang maghati sa pagkain at hinahatid sundo din siya ni Kay at siya din ang nagdadala ng bag ni Eya. Halos lahat ng ginagawa ng magjowa noong high school ay ginagawa nilang dalawa hanggang sa ipinakilala sa kanya ni Kay ang kanyang kuya na si Gray. Noon ay hindi naniniwala si Eya sa love at first sight dahil masasabi niyang corny yon, pero nung nakilala niya si Gray ay nagbago ang pagtingin niya sa love at first sight. At noong nasa high school sila ay uso ang paglalagay ng picture sa likod ng kanilang I D kaya nilagyan niya ang I D niya ng picture ni Gray. At nakita naman yun ng kanilang advisor kaya napatanong siya kung sino yung nasa I D mo, Eya. Hindi naman sumagot si Eya at pangiti-ngiti lang siya nang biglang sumigaw ang kanyang mga kaibigan at sinabi sa kanyang teacher na kuya po yan ni Kay, ma'am. Pero pabirong sinabi sa kanila ng kanyang teacher na kung si Kay nga ay hindi niya nagustuhan yung kuya niya pa kaya. Ilang buwan din siyang niligawan ni Gray hanggang noong March twenty twenty ay sinagot niya si Gray at naging maayos naman ang kanilang relasyon at mas lalo pa silang naging sweet. Ramdam naman ni Eya na mahal talaga siya ni Gray kahit L D R sila at isang barangay lang po ang kanilang pagitan dahil hindi lang sila nagkikita dahil E C Q. Pero bago siya niligawan ni Gray ay nagpaalam muna ng maayos sa mama ni Eya na siya ay liligawan na. At noong buwan naman ng June ay medyo maluwag na kaya ipinakilala na siya sa mama ni Gray at sa kanyang stepfather. At noong nandun na siya sa bahay nila Gray ay wala namang sinabing hindi maganda ang mama ni Gray at ang kanyang stepfather habang nandun siya. Pero buwan ng July ay meron silang isang bagay na pinagtalunan dahil birthday yun ni Eya at hindi nakapunta sa kanila si Gray. Kahit nagmakaawa na sa kanya si Eya na puntahan siya sa araw ng kanyang kaarawan pero hindi pinayagan si Gray na pumunta sa kanila. Hindi pinayagan si Gray ng kanyang mama at sinabi sa kanya na kapag umalis siya ay wala na siyang uuwian. Pero kinabukasan lang ay nagkita na silang dalawa at nagmakaawa naman sa kanya si Gray na ayusin nila ang kanilang relasyon hanggang sa naging maayos naman sila. Pagkatapos nun ay halos araw-araw na silang nagkikita ni Gray dahil hindi na mahigpit ang quarantine kaya dito niya na napansin na ayaw sa kanya ng mama ni Gray. Dahil sa tuwing nagmamano siya sa mama ni Gray ay hindi nito tinatanggap, iniiwas niya ang kanyang kamay at hindi na lang siya papansinin. Hanggang sa noong malapit ng mag-birthday si Gray at nagchat sa kanya na sinabing kakausapin daw sila ng kanyang mama at ng kanyang stepdad. Kaya medyo kinabahan naman si Eya kaya isinama niya ang dalawang matalik niya pang kaibigan. Kaya dito na nila nalaman kung bakit ayaw magpamano ng mama ni Gray sa kanya kaya nag-iiyak na lang si Gray dahil natakot siya na baka paghiwalayin sila ni Eya. Hanggang sa natapos ang usapan at sinabi sa kanya ni Gray na sabi daw ng mama niya mukha daw G R O si Eya pati na rin ang kanyang mga kaibigan. Sumama ang loob ni Eya at nagalit din ang kanyang mga kaibigan pero hinayaan na lang nila dahil hindi naman yung totoo. Taong twenty twenty nang isuko ni Eya ang pinakiiingatan niyang bataan kay Gray pero nagbunga ito nitong taong twenty twenty-two. Noong una ay hindi alam ni Eya na buntis na siya dahil gumagamit siya ng birth control pero napapansin na ng mga magulang niya na hindi na siya nagpapabili ng napkin. At ilang buwan na rin siyang walang buwan ng dalaw kaya sa sobrang takot niya ay pumunta siya sa isa niyang kaibigan at nagpatulong siyang bumili ng pregnancy test. Positive ang naging resulta at sobra ang takot niya pero umaapaw naman po ang saya at ang kanyang excitement. Kaya sinabi niya na sa dalawa niyang matalik na kaibigan na siya ay buntis at hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. January ten na sinabi niya kay Gray na siya ay buntis at January eleven naman ang inamin nila sa tatay ni Gray na buntis siya. January twelve na ng umaga nang malaman yun ng mama ni Gray at January twelve din nang malaman yun ng mga magulang ni Eya. At kinagabihan din ng January twelve ay pumunta ang mga magulang ni Gray sa bahay nila Eya. Pero ang masakit lang doon ay parang si Eya lang ang may kasalanan dahil siya lang ang pinagduduro ng nanay ni Gray at sinabing, Eya, bakit mo kasi ginawa yung ganito ganyan? Kaya kahit hindi niya naman gustong bastusin ang mga magulang ni Gray ay nilayasan niya na lang at pumasok na lang siya sa loob ng kwarto nila. Nagkaroon ng kasunduan ng kanilang mga magulang na pananagutan naman daw siya ni Gray pero kailangan nilang mag-aral at kapag sila ay eighteen years old na ay pwede na silang magsama. At merong isang pinsan si Gray na nakatampuhan ni Gray pero hindi naman nagtagal ay nagkaayos na sila at tawagin na lang daw natin siyang Bangus. At hindi akalain ni Eya na idadamay siya ni Bangus sa tampuhan nilang dalawa ni Gray. Dahil lumipas lang ang ilang buwan ay bigla na lang nagparinig sa kanya si Bangus at dinadamay pa ang anak nilang dalawa ni Gray. Hanggang sa hindi na nakapagpigil si Eya at nagsumbong na siya sa nanay ni Gray kaya pinagsabihan naman nila si Bangus. Sinabihan niya si Bangus na umunlad ka ba na sinisiraan mo ko at dinamay mo pa ang anak ko na pamangkin mo rin naman, diba? Sumagot naman sa kanya si Bangus ng hindi at sorry kaya pinatawad naman siya ni Eya. Hanggang sa dumating ang araw ng binyag at birthday ng anak ni Eya, nagpumilit si Bangus na kunin daw siyang ninang. Pero pagkatapos kumain ni Bangus sa kanilang handaan, kinabukasan ay siniraan niya na naman si Eya pati na rin ang kanyang anak. Hindi niya naman daw dinidemanda si Bangus dahil mabait naman siya at binabaliwala niya na lang ang ginawang paninira sa kanya ni Bangus. At sa ngayon ay hindi na iniiwas ng kamay ng nanay ni Gray ang kanyang kamay sa tuwing nagmamano sa kanya si Eya at ganun din sa kanyang father side. At mahal na mahal din ng pamilya ni Gray ang kanilang anak kaya masaya naman silang dalawa dahil pareho po silang magka-college na at going strong pa rin. Pero hanggang ngayon ay hindi niya pa rin nagagawang patawarin si Bangus ng dahil sa ginawa nitong pandadamay sa kanyang anak. Wala naman daw problema kung siya na lang ang pagsasabihan, wag na lang daw sanang idamay pa ang bata. Okay na rin naman sana ang relasyon nila ng mama ni Gray pero parang palagi pa rin nilang kailangan magmakaawa bago pa papuntahin si Gray sa kanila. Naging maayos po ang sitwasyon namin dahil hindi po tumigil si Gray na ipaglaban ako sa mama niya. Kaya ko po i-share sa inyo ang istorya ko ay gusto ko lang pong humingi ng payo kung ano po ba ang maganda kong gawin. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis! At para sa kaalaman lang po ng lahat, hindi pa po sila nagli-live-in, magkahiwalay pa rin sila ng bahay. At meron lang akong konting gustong ipaliwanag kay Eya para kahit papano ay magets mo naman yung nanay ni Gray. Dahil kahit kanino namang magulang, mapaanak mo ay babae o lalaki, kapag nalaman mong nabuntis o nakabuntis ay may bitterness. Kumbaga hindi naman ora-orada natatanggap natin yung mga pangyayari, kailangan ma-absorb muna ng utak natin. Baka kasi nasa ganong proseso pa yung nanay ni Gray, kumbaga hindi pa siya handang maging lola pero naging lola na siya. Parang may sama siya ng loob ganers dahil yung anak na pinag-aaral niya ay nakabuntis. Pero hindi naman ibig sabihin nun na wala nang pag-asang maging maayos pa yung relasyon niyong magbiyenan. Para sa akin kasi, halimbawa lang ako to ha, ako to, hindi kayo. Kung hindi ako tanggap ng biyenan ko, gagawa ako ng paraan para tanggapin niya ako. Kasi hindi naman tayo Nakakapili na magiging biyenan. Sila po yung magiging pangalawang magulang natin. At kagaya na lang na sinabi mo kanina, kung noon hindi siya nagpapamano ngayon, ngayon pumapayag na siyang magmano ka kasi nag-i-improve na, kumbaga nagkakaroon na kayo ng relationship. Kaya para sa akin sa kwento na to, siguro kaya pang hilutin. Gumawa ka na lang ng paraan para masuyo mo yung nanay ni Gray kasi mahal siya ni Gray, di ba? Dahil nanay siya, kaya mahalin mo na lang din. Basta ang maipapayo ko lang sa'yo kapag nagsama na kayong dalawa ni Gray ay wag na wag kang titira sa bahay ng nanay niya kasi lalala. <laughs>